Good day mga Chang! Another day, another vlog. At ito nga po itong dalawang ito ah, at sila daw po ay magte-taste test ng candy. At kahit naman po alam na nila kung anong lasa na ito, ay gusto daw po nilang magpa-video. At ayan nga po, at panoorin natin.
Dog candy.
Anong tawag dyan sa luto na yan, na candy? Ah. Ano?
Sunny side up.
Ano po?
Sunny side up na candy.
Ah, okay. Ikaw naman.
Ito po, so, so sa asin. Cherry candy.
Ah, okay.
Fruit flavor. Unahin muna
Sige.
Ito po yung toothbrush.
natin.
Ah, toothbrush.
Kasi gamit candy po, lol. Ito naman yung toothpaste.
Oh, wait lang.
Ah, may toothpaste pa.
Wait lang. Uunahin natin yung ano, ito.
Ay, sige. Sige, titikman.
Ubus yung ata eh.
Tagisa tayo dyan, gami yan eh.
Pili ka. Ito. Sa akin.
Reaction muna. Reaction. Tingin nga.
Lol.
Oh, hindi na makita. Okay. Oh, wait, wait.
One, one, two, three, go.
Go.
<laughs> Mama! Ayun na! Ang sarap!
Lasang?
Gami?
Gummy.
Gami. Magkano naman yung ganyang candy?
Naman to. Six.
six pesos?
Ano magkano to?
May toxin na ata yan eh. Ang mura naman.
Ito, tig three. three pesos.
Ah, okay. Sige, next, ano.
Ito, so asim. Tig six din.
So, asim.
Lahat to tig six.
Tig six pesos lang yan.
Yes.
Na candy. Kasi, at least po, masarap po. Ito po, ayun o, sarap po yan.
Paano to? One, two, three, go.
Wait, pipakita muna. Ay, <laughs> pati nga.
Ang guys na.
Wait. Ah, okay.
Mamaya na, sabay tayo. Mamaya na ulit.
Sige, okay na, nakita na.
One, two, three, go.
Dito ka humarap, Kurt. Pakita natin. Maasim?
Opo.
Hmm?
Onti lang. Atin guys, ano, ang sarap na ito. I-rate ko to ng ten of ten of ten. Ikaw, Kurt, anong rate mo dito?
Ten.
ten. Yes, pa pas mo na. Kutsara.
Ano yan? Kutsara. Ah, okay. Ano yan? Chocolate ba yan? Parang chocolate eh.
Chocolate coffee.
Ah, okay. Sige nga, tikman nga yan. Ano na yan.
Hati tayo dyan. May, may tinidor pa yun eh.
Wow!
Patingin nga. Ay, okay.
Kuha muna ako dyan. Ay, wait lang. Gusto mo ba? Eh, gusto mo to? Kagat ka muna.
Hmm.
Hmm, mahaba. Hmm, ito naman.
Patingin nga ng mukha.
Tingin daw ng mukha ay.
Oh, kay ate yung ano.
Hmm, sarap.
Hmm.
Dapat akin.
Ano?
Sarap siya.
Ano saan to binili?
Lasang kape.
Next! Ito.
Next.
Last.
Last na. Ano yan? Patingin nga.
Akin yung toothpaste.
Candy brush.
Ay, ganito.
Candy brush. Okay. Try mo.
Uh, akin yung toothpaste. Upo ka lang. Wait lang, ganito yun, no?
Mamaya na! And guys, ano na namin siya dito sa bed.
Tingnan natin pag may laruan po.
Tingnan natin.
Toothpaste po siya kasi hindi po yung toothbrush.
Wow!
Ah, okay. May toothpaste.
Toothbrush.
Patingin nga. Anong klaseng toothpaste? Parang gel, gel, gel lang.
Gel. Gel.
Okay.
Mm-mm.
Kagat lang, ah, kagat. Ano sila?
Hindi gusto ko ganun.
Kagat! Kagat! Kagat kakagat. Kagat tayo. Oh, yan. Dalawa.
Isa pa. Parang ang tigas.
Kaya ako gaganon. Hindi kasi nga parang gel eh. Mm.
Lang, wait lang. Bilisan mo.
Mm.
Tigas naman yan.
Wala lang.
Ah, dalawa na, dalawa na. Dalawa na.
Tignan mo pa.
Ayan. Dali. Dali. Na. Yung matitirang ano guys, syrup. Akin na to.
Ang sarap. Maasim.
Sabi sobra.
Mm.
Hi guys, so kakain kami ngayon ng candy. Kaya si Chang nagluluto doon ng ulam nila mamaya. So kakain na kami guys. Ito yung kakainin namin. Yung kakainin namin guys, ano muna, um, so tatlo lang, ay apat lang to guys, or four, kasi kanina guys, kinain namin yung isa, yung so asim.
Maasim.
Yung una natin guys kakainin is, um, piliin namin si Kurt. Kurt, pili ka. Ano papiliin ko si Kurt? Ayan una.
Mm, gusto na. Okay lang.
Ayan guys, yung candy ball.
Maasim talaga. Candy balls, maasim po yun eh.
Ito maasim. Ano siya? Fruit flavor.
Tapos,
Maasim po yan, oh.
fruit flavor siya guys.
One.
And six pesos na to guys.
Asim yan, tiyo eh.
Pag five pala guys, bibili, pag, pag five bibili mo limang pirasong ganito, thirty lang.
B.
Eh, five binili namin pieces na ganito.
Okay.
Pero, kinain namin yung isa.
Yeah.
So, four na lang.
Ano guys?
Ano ka, tumingin ka ka. Ayan guys.
Asim pala yun eh. Akin yung green lahat.
Ayan guys, so madami yan guys.
Asim guys. Ito.
Ayan guys. So. Ayan. Yung mga flavor niya pala guys, merong orange, strawberry, apple, grapes, and pineapple. Ayun lang guys. Kumuha kami guys ng bowl para lalagay namin. Lagay, lalagay na namin.
Kasi so asim yan. Kagaya din nun. Sobrang asim po eh.
So, asim yan. Hindi maasim.
Maasim po yan. Nag kanina yung nahulog dito, tiningnan ko. Ang, ang tamis.
Umupo ka. Yes. This guys is all also six only pesos.
Go.
So, bubunot tayo. Pipikit ako ah. Ay guys ah. Dalawa. Ay! Parang purple!
Ako.
Tikman muna natin. O, sige. Ay, wala, bawal.
Wait lang, wag na.
Ay, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang.
Green.
Pili. Dalawa lang. Ops!
Okay na yan. Gusto ko tatlo.
Di, di, isa lang.
Mm.
Isa lang, di ka nakasali.
Mm, kayo dalawa.
Hindi, pares kami na. Green sa kanya, tapos akin, um, purple.
Hindi po yung green dito.
Sarap.
Hindi pala maasim eh.
And guys, itatry namin guys yung mix gummies. Lalagyan na namin to yung candy balls. Ayan.
Hmm, ang sarap lang yan. Hindi yung
Next guys is, upo ka lang.
<laughs>
Next is, papili sa secret. Last na to guys. Last na. Pili. Ako naman, ako naman. Ito.
Na. Dapat yung sampu.
Ito guys yung, ano, grapes gummy.
One, two, four.
Grape gummy.
One, two, five,
Mm. Madami siya guys.
Okay na. Lalagyan na natin siya dito.
Konti lang.
Wait lang, muna. Don't worry guys, naghugas na kami ng kamay namin kanina pa.
Then, hindi ba ako nagugas eh?
Naghugas ka na, di ba?
Narinig mo?
So, one, ay two, four, six, ten. Ten na piraso siya guys.
Hmm.
Ten pieces lang. Then,
Tento, tento. Lagyan mo.
kuha ka isa. Ayan.
Dalawa.
Mm. One, two, three, go.
Hmm.
Wow, ayan. Mm, ang sarap.
Dami nga yun eh.
Parang siyang Coca-Cola. Masarap. Mm. Ano na. Next naman guys is ito. Ano naman, cake gummy naman siya. Squeezy.
Hindi yan squishy. Ah, hindi yan cake kasi cupcake gummy.
Ayan siya guys. Yung ano. So, bilangin natin guys kung ilan siya.
Ten siya.
Hindi pa natin alam. Ay, hindi pa natin sure. Talaga. One, two, three, ano, three, four, five, six, seven, eight.
Three, four, five, six, seven, eight.
Eight lang siya guys.
Ano ten siya? Huh?
Next is, ito na guys.
Guys, lalagyan na natin, haluin na natin yung toothpaste dyan.
Ito.
Haluin na natin yung toothpaste dyan para hindi na mak...
Ah, ala. Ayan guys, meron siyang kasamang ganito.
Akin yung toothbrush ha.
Uy! Ano na siya guys. Ganyan yung itsura niya.
May butas.
Ayan guys, may butas din po siya dito.
Siyempre, ito parang toothbrush nga po siya.
Tapos, didikit nyo lang siya guys, guys. Laban na. Ayan, ilalagay na namin siya guys dito.
Tapos kakaluin na natin yung...
Ayan guys, so open lang namin ito. Wait lang guys. So, ayun guys. Ikakat namin siya dito. So, ayun guys, meron kami dito. Umupo ka maayos! Umupo ka na maayos! Para makita ka. Ayan guys.
Ubo.
Dito natin siya ikakat. Kasi pag dito, di natin siya makukuha lahat. Silipin natin.
Hindi makukuha lahat, be. Makukuha mo lang laruan.
Clear lang pala siya guys. Ay, ang dami.
Please.
one thousand yung, yung ano dyan, yung, yung asukal.
Ayan guys.
Paano gawin niya?
Buka na. So, ayan guys. Haluin na natin siya guys.
Para mas, para sour po.
Tikman natin guys if masarap siya pag manalo.
Oo, ang, ang tigas niya ng haluin. Gawin nga nating jelly, jelly candy.
Ayan.
Gawin natin jelly. Jelly sa butter.
Ayan na guys. Nahalo-halo ko na.
Oo, durugin.
Ayan guys, kukuha tayo. Try mo siya guys. Masarap.
Hey! Hey!
Ang sarap na guys.
Yay!
Ayan guys. Haluin ko natin siya.
Yeah. Huwag na. Hindi, let mo.
Ayan guys. Ito na lang gagamitin namin. Sarap na guys. Super. So, ayan guys. Titikman na namin siya. Moment of truth. Sabay tayo. So, one, two, three, go. Moment of truth.
Hmm.
Ikaw naman. Ikaw naman.
Ako lang lahat.
Sabihin mo, ma moment of truth. Sabihin mo, moment of truth.
Moment and truth.
Ayan na guys. Kakain na kami. Unti lang ah.
Eh, ikaw lang kumakain yun eh.
Unti-unti lang.
Ikaw kasi, kuha.
Sarap!
Ah, hmm. Ah, ganyan.
Hmm. Ang sarap na guys. Mm. Akin naman to.
Hmm.
Wait lang guys. Wait lang. Wait lang guys.
Oh, post mo na lahat.
Ayan guys. So, ito yung akin guys, yung toothbrush.
Hmm.
Kasi, di ko pa ito natitikman. So, try ko siyang matikman. Uy, bigat na agad. Hindi, ikaw naman. So, ayan guys, kakain na kami. Wala guys, ayoko tong ano. Aka. Aka.
So, kakainin na namin. Kuha ka na. Gusto ko to, guys.
Gusto ko rin.
Isa-isa lang ah.
Sige, ito gusto ko pagsama. Kasi tingnan lang natin.
Ang sarap! Ah, kuha kita.
Yung dikit.
Baka sabihin niya naman, guys, yung pinsan mo lang, ay, ikaw lang naman yung kumakain. Pinapakain ko din yan, guys. Oh.
有人。
Ito pala yun sa pagkain. Ano? Hawakan mo! Ito ko na siyang dalawa-dalawang hiwa. Tayo lima lima, diba? Masarap. Oh, pa. Bye guys, thank you for watching, and huwag niyo makakalimutan mag-like, subscribe, and comment, and yan guys, follow me on Instagram and TikTok.
Follow.
Bye bye guys!